Ang minumukbang ng vlogger sa videong ito, isang buong manok. Pero ang kanyang kinakagat at nginunguya-nguya, hindi lang ang laman nito, buti pati ang matitigas nitong mga buto. O hamon daw ito ng isa sa kanyang followers. Lamunin mo na yung buong buto ng manok para mapadalhan kita ng 20K. Kapag nagawa niya raw kasi ito, bibigyan siya ng 20,000 piso. Ito ang hindi nakita ng mga manunod ilang araw pagkatapos ng vlog. Ang lalaking challenge na humapak ng buto ng manok sa ngalan ng 20,000. Nag-agaw buhay sa ospital. Nakalikat na yung bituka ni Rulia. Ang mga minukbang daw kasi nitong buto ng manok, di umano, bumara sa kanyang bituka. Dahil po siguro doon sa buto ng manok. Napapanahong eye content, lalo't kaliwat kanan ng kung ano-anong sina-challenge ngayon online. Ang hirap ng buhay ngayon, huwag po sanang daanan sa mga dare o challenge o panghahamon na pwedeng makapahamak. Ang vlogger na tiga Kananga sa Leyte, si Rogelio, panganay sa pitong magkakapatid, nagbabanat ng buto sa pagtatanim sa bukid. Gustong-gusto niya po talaga yung pagbablog. Masipag po siya gumawa ng video. Ang kanyang content ang pagmumukbang ng kung ano-anong pagkain sa kanilang bukid. Hanggang dumami ang kanyang followers. At nito lang Marso, ang kanyang videos nagsimula ng mamonetize o kumita. Magpukuha lang akong video sa Facebook. Ang kanyang unang sweldo, pumalo ng 24,000 pesos. Kami salamat mga bay. Binilihan niya kami ng mga kape, ulam, bigas. Si Rogelio nagpursige na gumawa ng mas marami pang vlog. Hindi na raw siya nagdalawang isip, lalo't malaking tulong ito sa kanilang pangangailangan. Umaga nitong May 19, sinunod ni Rogelio ang challenge. Kaya na, sir, wala na yung hamon mo sa ako ah. Mahirap ta yung pinagawa mo sa akin, sir. Kung sa may ipaabot mga bay, paanat apod. Unahin ko pagkaon yung mga buto. Una niyang kinuha ang buto sa hita ng manok. Isinausaw niya ito sa suka at saka walang pag-aalinlangan isinubo. Nginuya-nguya bago nilunok. Pero matapos magawa ang challenge, ang follower na nag-dare kay Rogelio, wala raw paramdam. Makalipas ang 2 araw, si Rogelio nakaramdam ng pananakit ng tiyan. Kaya nagdesisyon na raw silang isugod si Rogelio sa ospital. Pinag-ultrasound. Ano, binigyan na siya ng gamot. Mahigit isang linggo siyang na-confine. Ayon sa doktor, kailangan siyang operahan. May nakita raw kasi silang bumara sa kanyang bituka. Na-determine ko na meron dati siyang naoperahan ng appendectomy. It's part of the complication when nagkakaroon po sabi ng post-operative additions.
Parang nagdikit-dikit yung intestine niya. Hindi makalusot yung kinain. Hinala ni Nenita ang bumara sa bituka ni Rogelio. Buto ng manok. O yun, kinain daw niya. Hindi naman siguro, ma'am, pwede operahan, ma'am. Panahirapan na siya paghinga. Sakit, ma'am, eh. Sa paglipas ng mga araw, si Rogelio tuluyan ng nanghina. Ang pagkain ng butok ay hindi talaga ligtas dahil ito ay hindi natutunaw. Ang worst case scenario ay may mabutas sa ating bituka. Ang kanyang mga naulila, galit na galit sa humamon kay Rogelio. Ang ipinangako rin kasing 20,000 piso hindi tinupad. Hindi niya nakuha yung pera. Ayon sa batas, posibleng kaso na pwede mong i-file ay reckless imprudence resulting to homicide under Article 365 ng Revised Penal Code. Pwede kang managot sa ilalim ng batas kung yung ginawa mo, nagdulot na mailagay sa panganib yung buhay ng ibang tao. May shock value din yan eh. Magiging curious yung mga tao, so papanoorin siya. A lot of content creators, they want to be viral. The more it gets viral, syempre may kaakibat din yun na financial. Kung ikaw ay content creator, be responsible, do no harm to your audience and to yourself also. Kawawa naman si Erwin. Lahat tiniis, lahat kinaya. Dahil ang nararamdaman na nilang hirap sa buhay, sagad hanggang buto.